Ang boxing legend ng Japan hindi pinalagpas na makita ang angas ng Pinas na si John Riel Casimero. Dinamdam pa ang suntok ng quadro alas. Nako, pagdating sa Japan ng quadro alas, binisto at nagbigay kagad ng malulutong na banat sa best friend niya na current and undisputed Super Bantamweight World Champion na si Naoya Inoue. Dating kalaban ni Casimero na liit sugat Sukuboy Yukinori Oguni, nakipagkita rin mga kaganapan sa pagdating ni Casimero sa Japan. Tara ating alamin, dito po galing mga kwento ang mga balitang ibabahagi ko sa inyo. Kaya tara, kwentuhan na. Naghihintay siguro itong si Inoue na ako ay tatanda na. Ito ang naging banat ni Casimero pagdating niya sa Narita Airport sa Japan noong September twenty-six Huwebes. Dumating ng mas maaga si Casimero.